Hope to see you again soon.
Saan ko benta ko dito?
Tomorrow, feeling ko nandito.
Hindi, wala. May church ako tomorrow pero mag-serve ako eh.
Ah, okay. Very, ano yun, spiritually, ano si Brother Patrick.
Kailangan.
Kaya pala med- medyo na parang nasusunog ako pag lumalapit.
Grabe ka naman.
<laughs>
Parang pag ganyan, umiinit eh.
What's up guys? Nandito kami ngayon sa PRISM Store. Kasama ko si Brother Carl.
Yes, I'm with Brother Nico, guys.
Yan, coffee master na yan. Nag-aaral na magtimpla ng kape. Mag-roast ng kape pala.
Roast lang, roast lang muna.
So yun, hindi naman kape yung usapan natin, sapatos. So let's go.
Let's go, guys. Guys, matagal kasi akong nawala. Dinala ko si Nico ng pasalubong.
Galing, galing siyang Dubai.
Galing ako ano, Dubai, Alabang.
<laughs> Galing siyang Dubai. <laughs>
<laughs> So ito na guys, ito. Kainin mo mamaya ha.
Thank you, thank you. Dubai chocolate guys. Oh. Maraming salamat po. Nag-diet na talaga ako pero dinadala mo ang chocolate, no?
Diet.
Hello, how are you? Sige lang ako. Sige lang, kamusta? Okay lang naman tayo.
Nagregalo ko dito.
Rock Ivory. Oo, maganda yun.
Anong tawag dito?
Cloud Tilt, Rock Ivory.
Ano ba yung mga, ito ba yan yung kaibigan ko eh. Same lang to.
Ito, Ivory Tempest. Same lang siya na model, different colorway lang. Better to.
Mas maganda.
Better to actually.
Pero same lang price na pareho.
Oh, same lang price.
Subukan ko nga.
Sige, go. Anong size mo?
eleven na. ten and a half or ten point five talaga.
Tignan ko kung meron pa.
Masarap niya sa paa.
Tama, sakto. Oo, masakit sa paa yan.
Kaya, meron pa nga, hindi ko pa nagagamit.
Meron pa siya, fifty-five ba? Tama ba?
O so bali limang ganyan.
One and a half
Bali, kuha ka ng limang ganyan para everyday, palit lang po.
<laughs> Bali limang ganyan na.
<laughs>
Ganda ba?
Ingat ako sa product.
Oh, yung video, ano po namin, editor namin.
After, after nito gamitin, pinupunasan niya
Tuma tagal na ata to eh.
Yung po.
four years or more.
Tingnan mo guys, four years guys oh.
Siguro mga one month after ko pa ito magagamit. Tatago ko pa.
Four years na daw yung Kenzo Paris niya na ano.
Oh, four years na.
Oo! Oo nga no. Hindi mo kung four years sa akin. Pag four years, wala iba na itsura. <laughs>
Oh, hindi, wala na. Iba na yung sinusuot mo. <laughs>
Maraming salamat. Thank you.
Maraming salamat.
Thank you, thank you. Hope to see you again soon.
Saan ko benta ko dito?
Tomorrow, feeling ko nandito.
Hindi, wala. May church ako tomorrow pero mag-serve ako eh.
Ah, okay. Very, ano yun, spiritually, ano si Brother Patrick.
Kailangan.
Kaya pala med- medyo na parang nasusunog ako pag lumalapit.
Grabe ka naman.
<laughs> Da Iba yung banat mo today.
Parang pag ganyan, umiinit eh.
Maganda yung mga presko sa Alabang, ha? Mga natututunan mo, ha?
Dahil ano, galing Dubai eh.
Oo, eh. Galing Dubai, eh.
Galing Dubai, Alabang.
Galing Dubai, eh. Iba yung mga jokes niya ngayon, eh.
<laughs>
Mabilis yung pick up niya.
Thank you ah.
Thank you, thank you, ha. Ingat ka.
Thank you, thank you brother.
God bless, God bless.
Thank you, thank you, thank you.
Ingat, ingat.
Bye-bye, bye-bye.
Ingat, ingat. Guys, ayun, Sir Patrick is sa mga friends and V I P na rin natin dito sa store. Kumuha na naman siya ng another pair, Cloud Tilt, Ivory Tempest, seventeen thousand lang, guys. Ano siya, boss? Parang inspired din siya ng Loewe na On Cloud. Kasi siya lang yung ganito yung ano. Sa, di ba yung regular On Cloud kasi?
Mm. Mm.
Inspired siya ng Loewe models po. Same model ng Loewe Cloud Tilt, pero yung material po niya, hindi po. Ito po, matigas. Ito, ito parang sa Loewe.
How about the size? Order na lang.
Wala po boss eh. Pre-order lang po boss eh. We can source that naman, pero uncertain lang sa size kasi thirteen. Kaya po, ano, we'll contact nyo na lang ito. Ito po, nine point five women's pala meron kami. Yan na po yung smallest eh. And that's twenty-six point five centimeters po. Sa more breathable na yung material niyan boss. Parang Loewe nga po. I suggest you fit both pairs po para malakad nyo. Matry nyo.
Try mo yung eight and a half.
Yan na po yung, yan yung smallest na sol for
Ah, yan yung smallest?
Opo, na on hand. Pre-order na po yun.
Ah, ganda.
Maganda po siya actually. Kasi hindi siya pure white lang, gum din yung sole, kaya medyo may personality yung pair.
If ever ma'am, ano po ba gusto niyo shade? Kasi sakali po ito, may size ten women's.
Yeah.
Ah, naka-men's size naman.
Naka men's size po, kino-convert lang. Bali eight point five men's po siya. Meron po kami disposable socks lang. Wait lang po. This is nine women's. Ito po. Opo. At saka breathable siya, sir, compared to the other models.
Travel natin maganda yun. Mm.
Ayan po, size nine po, women's. Yung trinay ni Madam, size nine point five. Pero the feel might be different, napansin niyo ma'am, kasi po yung material niya different. Yung isa po softer talaga.
May kuha ka ng ano, bigger pa.
Ito po kasi medyo mas snug.
Kasi sakto, sobrang sakto na siya eh.
Fit hugging po kasi yung Cloud Tilt eh.
Ganda oh.
Yung blue po, ano, men's naman. Baliktad siya, ito women's lang. Saan kayo punta?
Pitong bansa eh.
<laughs> Grabe.
France, Germany, Belgium, Netherlands, Italy.
Pero wala ka.
Ah, more on Europe po.
Oo. Kaya bibili kami ng
Ng mga pang ano, pang travel na hindi nakakapagod sa paa.
isang maleta, puro sapatos.
<laughs> Parehas tayo, boss. Pag travel ako, meron akong minimum three pairs. Maganda talaga.
Hmm, tama. Ganun din ako, three pairs.
<laughs> Kung mahilig ka sa mga pants, boss, pag naalis, mas maganda sa ito.
Oo.
Mas mura pa.
Yeah. Eh,
Loewe times four. Times four ng presyo niyan.
Oh, apat na daw yung bibili ni boss.
oo. Ah, oo, tama.
Hindi, ito, binili sila.
Apat na ganyan. <laughs> Natin sila, madam.
May, may ano, travel agency sila, madam, guys. Ito, Online Travel Express, guys. Yan.
Ayan guys, next travel natin, baka naman sila ma'am. Oh. Libre. <laughs>
Yan, yan. So, ano mga na-close na binili ni Sir Jason pala na ano, pair?
Yeah.
Rock Ivory, nine point five women's. Price natin dito is fourteen thousand. Tapos, nine point five women's also, yung bago natin colorway, yung Ivory Almond. So, ang regular price natin dito is fifteen thousand. And then, meron in order si Sir na, ay, meron pa!
Yung may in-order ba?
Grabe, meron pa pala. <laughs> uh, meron pang binili si Sir yung Cloud six Versa na bago natin, ten women's equivalent. So, we sold this for twelve five, tama? And then, meron pre-order si Sir ng Cloud Tilt Ivory Tempest size thirteen, sold it for seventeen thousand. Tapos, bigyan mo ng discount si boss kahit di nag- kahit di nag- nag-request kasi matagal na kami magkaibigan ni boss. <laughs> Bawas tayo ng ano lang. For the Ivory Tempest, boss, kaya kong bawasan ng one thousand. Tapos, ito pong tatlo, in total, pabawasan ko ng five hundred. So, total one five po for all the pairs.
Thank you.
Thank you po, Sir Jason.
Thank you so much. Thank you so much.
Maraming salamat po. So, total one five discount for the four pairs and purchases ni Sir Jason. Thank you, Sir Jason. Maraming salamat. Apat na pairs agad, guys.
Thank you, sir.
Satisfied customer.
<laughs> Thank you po.
Thank you po. Thank you.
Oo, oh, nabenta na.
Ivory Tempest, kaya sinuot ko para may clog. Ayun, dalawa na agad.
Aray ko. Ganun pala yun. Yung pala yung pag sinusuot niya, nabibenta, no?
<laughs> Oo, oh, hindi, siyempre.
Suot mo nga yun, Goyard. <laughs> Para <laughs>
Teka lang guys. <laughs>
Sir, drip check na po.
Uy, iba yung boses ng drip check natin. Si V nga pala guys, another addition to the team. Okay, drip check na si Carl muna. Go, go.
Oh guys, welcome back na, di ba? So sa top ko, I'm wearing G U, then my pants, G U also. Pero highlight natin guys is the Ivory Tempest guys. Ito guys.
Ganda.
Yan. Available here sa Prism Store for seventeen thousand. For my watch, para pair, four guys, Yachtmaster.
Sa akin naman, for the cap, I'm wearing Gallery Department. Favorite cap ko to eh. So, nasa twenty thousand to twenty-two thousand. And then for the top, I'm wearing Timberlands jacket. So, available din naman for pre-order for ten five. And then inner, meron tayong Zara. Tapos naka Chrome Hearts tayo na tag.
Ay, sorry.
For the pants, I'm wearing L V. So, this is available for pre-order. I think one hundred thirty to one hundred fifty thousand.
Mahal!
Depends on your size. And then for the shoes, ayan, naka Timberlands tayo guys.
Mahal!
Timbs tayo. This is the waterproof version. This is available for ten five din sa Prism. And then for the watch, I'm wearing the Rolex Yachtmaster Rhodium.